Hello guys, itu uh, ito bara ko guys, uh, papalitan ko ng ano, carburetor. 26 mm. Guys, palit ko. Guys, kasi pag ano, yan guys, uh, papalitan ko yung guys. Kasi yung dati niya, yung ano, mga hirap rin tapos paminsan nag-overflow. guys, tatanggalin ko muna guys. Yan papalitan ko lang ano yan guys yung 26 mm guys na carburetor guys 26 mm papalitan ko yan kasi wala na stack kasi ng ano guys tatlong taon yan ko yung carburetor yan ang papalitan ko guys na carburetor Papalitan ko ng 26 mm yan guys yan, nabili ko lang sa ano yan, Lazada guys, yan oh. Yan, carburador. Yan ang binili ko guys, kasi para diretso na sa ano, manipul niya. Yan. Yan, diretso na salpak ba. Kasi, yan dati niya guys oh, yung ano. Yan, dati niya manipul. Maganda sana yan, kasi bakal sira na kasi putol na eh yan papalitan ko ng bago local lang yan guys yan guys diesel lang salpak yan guys yung manipul manipul ay kabit na natin yan guys pag sa Honda 155 kasi guys puputulin pa yan yung guys yan Diretso na pwede rin Honda 155 puputulin mo lang yung manipul tapos ilagay mo dito yung sa manipul din tugtong mo Ayan guys, ikabit na natin guys ta uh, para matisting pa talaga wobra oh, ba guys. Uh, inano ko lang kasi susubukan ko lang kung okay ba. guys, malapit na guys. Yan guys, yung cable yan guys sa uh, Honda 155 yan guys. Yan. Kasi hindi pwede yung sa Supremo. Honda 155 'yan guys, yung ano, yung cable niya. Ah, uh, ganyan lang pagkabit guys, ha. Oh. Kasi may tamang kabit 'yan guys eh sa ano, yung sa piston sa ano sa carburetor. guys, ganyan lang paglagay guys. Oh, ayan. Yung mga baguhan pa, hindi pa ano kasi para makatipid sa pagano nila hindi na sila magpagawa uh, ano nila magawa nila hindi na sila asas sa mekaniko tulad sa akin yan guys yung kanal na guys doon yan sa minor tapat mo sa doon sa minor yung adjasan sa minor guys kasi hindi makapasok yan pag hindi mo itapat yan pag minsan kahit hindi mo itapat nakapasok kulang pa rin sa baon guys tapos nagwa wild yung kuhan mo yung motor mo nag Wild kailangan talagang pasok na pasok guys yung kanal na yon, yung itapat mo talaga doon sa ano yung adyasa ng minor ayan guys okay na guys oh, nakabit na oh, tiba ng carburetor yun guys oh. yeah, subukan natin guys kung gagana ba kasi yung isa kasi wala Uh, panay ano panay pumuputok tapos ang tagal umandar sa maga so uh, guys uh, yan dati guys na ano carburetor yan dati kahit anong linis ko guys kanon pa rin wala guys kabit na natin yung ano guys cover yung cover na guys ano yan 600 bili ko guys yung isa lang yung paris 1000 plus Nah guys, per original man guys Original man yan Ayan guys, kabit natin natin guys uh, Subukan natin pa under guys Kung one click pa yan Dan guys, na natin guys Oke okay guys uh, Oke okay na oke okay. One click guys So, ganti dulu guys Uh, salamat guys sa pagpanood guys I love you subscribe guys like share salamat sa inyong lahat magandang umaga po